Sa loob ng mahigit 3 taon na aming pagsasama, dumating na yung panahon na nararamdaman namin na parang paulit-ulit at pare-parehas na lang ang nangyayari. Naging stagnant na ang relasyon namin. Ngayon, ang iniisip namin, kami ba ay bibitaw o kami ay lalaban? Bago ko simulan ang mangyayari dito, ikukwento ko muna ang katotohanan kung anong nangyari sa amin ni Jai this past few months at kung ano na talaga ang status namin. Okay guys, so may gusto lang kami share sa inyo ni Jajay. Story about our life. Kasi hindi naman lahat ng public life namin nasa-share namin. I mean, nasa-share namin yung good parts, pero not everything. So, alam niyo naman, 3 years na kaming in a relationship ni Jai. And in a span of 3 years plus, marami nagbabago sa isang relasyon. Possible na hindi na siya tulad ng dati na, alam mo yon, yung kilig, yung excitement na makita mo yung partner mo. Hindi ko sure kung paano tawagin yung love eh. Paano ba tawagin yun?
Hindi naman siya fall out of love. Ewan ko, siguro phase lang talaga.
Phase lang talaga na parang nagiging normal na lahat, kumbaga. Lahat ng pangyayari.
Para na lang kaming magkaibigan na magkikita pag kailangan, pag kami gala. Pero alam mo yun, wala na siyang sweetness sa akin.
And parang unti-unti kami nagta-transition na from as mag-boyfriend, girlfriend, hanggang sa parang magtropa na lang or mag-best friend. So yun yung napagdadaanan namin this past months. Naramdaman ko after nung mag-Europe eh. Yung pagka-uwi galing Europe.
Oo, kasi may reason si Aga. May sinabi akong reason sa kanya kung bakit niya nararamdaman din yun sa akin. Hindi naman ako nagkamali.
Ako kasi lately nagkakaroon ako ng problem sa sarili ko na hindi naman depression yung tawag pa doon, pero nalulungkot ako sa mga bagay na nangyayari sa buhay ko. And nadadamay ko si Jai sa problema ko. Unti-unti kong napapansin na nawawala na yung pagiging boyfriend ko kay Jai. One day na open up namin, basta somewhere between October, napag-usapan namin na medyo lumalala na yung nangyayari sa relasyon namin and kailangan naming either ayusin to or tapusin na.
Basta October.
So ito guys, nagiging honest kami sa inyo, lalo na yung mga supporters namin, karapat dapat nyo malaman to. Although hindi namin ma-share nung exact time na yon kasi syempre mahirap and syempre sarili muna namin yung intindihin namin nung time na yon.
Mahirap.
Pero now mag-out kami sa inyo. Nung October na yon, na pagdesisyon na namin ni Jai na
Napag-usapan natin, nagbigay tayo ng time sa isa't isa hanggang last week ng October. If hindi pa rin tayo okay, maghihiwalay na tayo. So November dapat wala na.
Parang sa movies eh, no? Pero nangyayari pala siya sa totoong buhay. Dumating yung November, napag-usapan natin na tutuloy pa rin, pero hindi pa siya ganun kaayos. Kasi deep inside, alam mo pa rin na pagdadaanan pa rin natin yung mga problemang pinagdadaanan namin. So, nagkaroon ng changes, nagtry kami, pero sobrang minimal lang.
Pero yun nga, na-realize namin na syempre ang laking parte ng buhay namin yung isa't isa. Kung hindi pa kami magsa-start now, kailangan namin gumawa ng change sa sarili namin para mabalik yung spark sa relationship namin. Kaya ginawa ko yung ginawa ko ngayon. So ngayon, pupuntahan ko si Jajay at bibili ako ng mga paborito niya. Coffee, flowers, kasi gusto ko iparamdam sa kanya na hindi ako susuko sa relasyon namin at liligawan ko pa rin siya kahit anong problema pa ang pagdaanan namin. And syempre, hingi tayo ng second chance. So ayun guys, nandito na tayo kay Jajay and it's time to ask her if pwede magkaroon ng second chance para ituloy pa yung relationship natin. And let's hope for the best. Tayo natin si Jai pumunta dito.
Wow, delicious. Sana all. Oh, sira yung ano ko. Ah. Ano yun lang?
Love.
Wow, thank you. Para saan to? Coffee pa. Parang tanga.
<laughs>
Bakit, love? Bakit? Ano to?
Alam mo yung napag-usapan natin dati?
Na ano?
Di ba parang yung before mag-November, kung tutuloy pa natin o hindi.
Oh.
So yun, I'm asking for a second chance sa atin, love. Matagal ko na gusto sabihin yun eh, iplano, pero di tayo naging okay. I love you.
Love you.
Siyempre ayoko tapusin yun sa atin. Lo, umiiyak si Jai. Ba't umiiyak, love? Bakit inisip mo ba na may chance na ma-break tayo? Uy, huwag umiiyak, love.
Thank you.
I love you. So, naiyak din tuloy ako. Parang timang...
Ang cute ng bulaklak ito.
So, love, is it a yes to a second chance at us?
Mm-mm.
Yay! I love you.
Thank you, love.
Huwag kang umiyak, naiyak din ako.
Bakit? Bakit ka nagganito? Nagganito, nagbigay ng ganito.
Di ba naalala mo yung usapan natin last time?
Ba't may pagganto ka pa? Nag-usap naman na tayo.
Eh, kasi syempre, papansin ko kulang din yung efforts ko lately. And di ko napaparamdam sa'yo na girlfriend kita. So, parang ito yung step na babalik ko rin yung dati. Mga pagkukulang ko sa'yo. Love you, love, love.
<laughs> Okay.
So, yun. Favorite mo, coffee.
Yun nga eh.
Flowers, hindi ka masyado mahilig pero hindi na kita madalas nabibigyan ng flowers. And yung pinaka-importante yung second chance natin.
Parang tanga ka.
<laughs> O, di ba? Yan yung smile na gusto ko nakikita eh.
Nakakainis ka.
So, yun, all I'm saying is, sa dami-dami kong inisip, na-realize ko na worth it ka sa lahat. Kahit ano problema yung pagdaanan. Oo nga, yun nga. Totoo naman. Hindi ka naniniwala.
Bakit ngumiti lang ako?
Yung ngiti mo parang.
<laughs>
Kaya yun, ginawa ko ngayon kasi matagal ko na hindi nagagawa sa'yo yun and hindi mo deserve na ganun tratuhin. Kaya unti-unti kong ibabalik, magta-try and magta-try ako. At lalaban pa rin tayo para dito sa relationship natin. Ako, lalaban ako. And let's see where it goes. Hanggang sa 4 years, hanggang sa mag-decades na tayo. Paglalaban natin. Hanggat sa kaya natin. Ikaw, ano masasabi mo, love, love? Umiyak ka na naman. Hindi ka makapagsalita kasi iiyak siya. Magsalita ka naman, love!
Hindi ko alam paano sisimulan.
Hindi, doon sa mga nararamdaman mo lang ngayon sa relationship natin.
Siguro nakakapanibago lang. Nakakapanibago kasi syempre tagal na natin ganun. Tas parang bigla mong mararamdaman na something's changing, ganun. Unlike dati. So, syempre nakakapanibago at saka masakit siya bilang babae. Knowing me, mahina ako sa mga ganong bagay. Iyakin ako ng mga simpleng bagay. Tulad niyan, di mo lang alam. Gabi, ganyan.
Yun guys, namatay kasi, sorry.
Namatay yung camera niya.
Ayun.
Sige, wag na kayo magjojowa.
<laughs>
Tsaka ang dami na nating pinagdaanan dalawa. Ang dami na nating highs and lows na sabay nating hinarap.
Sobra.
Wow. <laughs> Kala mo naman talaga napakatagal na. Pero matagal naman na nga.
Napakatagal na talaga.
4 years na kami magkakilala ni Aga. Pero 3 years kami as tayo. Ganyan. Nagulat ako <laughs> sa ginawa mo. Pa second chance. Ano to palabas?
Hindi, kasi nga, di ba, na nagkakalabuan na tayo.
<laughs>
So, etong second chance,
Actually, nung kahapon lang kami ulit nag-usap. May nangyari pa nitong November, kakaumpisa ng November.
Kung mapapansin nyo, wala kaming paramdam sa social media. Na nagkaka-problem ulit kami.
May sarili akong problem, may sarili siyang problem, tapos may problem pa kami sa isa't isa. Tapos parang nagpatong-patong siya.
Pero good thing naman na nabigyan namin ng time yung isa't isa.
Naayos naman.
Hindi kami nakapag-usap, nakapag-refresh kami ng mind, ganyan.
Yun guys, gusto ko lang sabihin na not all relationships are perfect and hindi lahat na nakikita nyo sa social media ay, kunyari kami, JaiGa kami, couple kami, hindi kami nagkakaproblema. Hindi lang namin sinashare lahat publicly. Marami kami pinag-uusapan na private and marami kami pinagdadaanan na ngayon lang namin sinashare at yung iba hindi pa namin nasa-share. Pero walang third party to be, ano, wala, never magkaka-third party sa amin. It's just, oo, hindi kami ganong type ng couple.
Hindi ganun si Aga. Hindi rin ako ganun.
Ano, internal lagi yung problem namin. Kasi ganito kami, pag may problem kami sa isa't isa, nagiging honest kami na pinag-uusapan agad namin. Kahit minsan masakit. Kaya yun, napupuno rin yung isa't isa, di ba? Pero I think it's part of the relationship and like I said ngayon, we will keep fighting hanggang sa makakaya namin. Walang susuko. Para sa JaiGa Fam dyan, alam kong napag-alala namin kayo kasi ang dami namin nakikita messages and tweets tungkol sa amin. And huwag kayong mag-alala, meron tayong second chance.
I love you so much. Thank you.
I love you so much. Kaya ako, ang sagot ko, lalaban.
Dadalhin kita sa aming bahay.